Walang nahuling violator ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng DOTR sa isinagawang operasyon sa bahagi ng Ortigas Station. Ang detalye patungkol dyan mula kay Ryan Lesigas. Ryan?
Dayan, tila natuto na nga ang ilang motorista kaugnay sa paggamit ng EDSA Bus Carousel. Ngayong umaga kasi, Dayan, bokya o walang nahuli kahit isa ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng DOTR sa isinagawang operasyon sa bahagi ng Ortigas Station. Alas 5:30 kanina nang magsimula ang operasyon ng SAICT sa nabanggit na lugar. Pero makalipas ang 30 minuto, wala ni isang motorista na illegal na pumasok sa busway at naisyuhan ng tiket. Nauna nang nanawagan ng DOTR sa mga motorista na huwag nang maging pasaway sa paggamit ng busway. Nais kasi nilang gawing modelo ang busway ng efficient na bus transport. Sabi pa ng DOTR, marahil ay nakatulong para madisiplina ang mas mataas na penalty sa mga motorista na nahuhuli sa busway. Kung dati kasi, Dayan, ay nasa 1,000 lang ito. Ngayon, nasa 5,000 na ang first offense. Matatandaan na tanging LTFRB authorized bus na may rutang busway, on-duty ambulance, fire trucks, PNP vehicles na nagbibigay serbisyo na may kinalaman sa busway ang maaari lang pumasok at gumamit ng busway. Maaari rin gumamit ng busway ang ilang opisyal ng pamahalaan tulad ng Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House at Supreme Court Chief Justice. Samantala, Dayan, sa mga oras na to ay nandito tayo ngayon sa MMDA at katatapos lang, no, mag public apology si Chavit Singson. Kung matatandaan na nitong nakaraang linggo ay nahuli yung ilan niyang sasakyan na gumagamit ng busway. Mula naman doon sa 100,000 pesos na kanyang pangako na pabuya doon sa MMDA enforcers na humuli sa kanya ay itinaas niya ito sa 300,000 piso. Dayan.
Maraming salamat, Ryan Lesigas.